Paano masusolusyonan yung mabaho or medyo may amoy na damit sa laundry business? Hi, I am Mary Joy Cinco, a former public school teacher and now an entrepreneur. I am here to share my journey, my knowledge, my experience in the laundry business. Hello mga ka-laundry partner! So, paano nga ba natin masusolusyonan yung ganitong problema sa business natin? Okay, so simulan na natin. So, number one is, naka-experience na ba kayo ng nagpapalaundry sa inyo na medyo mapanghi na dinala doon sa laundry business ninyo? Kasi usually, di ba kapag mga bata, medyo mapanghi yung mga damit nila. So actually, nangyayari yon. Sa ayaw man natin at sa gusto, nangyayari talaga siya. So, lalo na kapag bago ka pa lang sa business mo, lahat yan tatanggapin mo. Kahit mabaho, sobrang dumi, sa lahat ng tatanggapin mo kasi you are chasing or nahabol mo rin kasi yung benta mo. At syempre, nagpapakilala ka din as a, a starting or a beginner in a business. So, ito yung experience ko na nangyayari sa laundry business. So, hindi talaga maiwasan na merong mga customer na nagdadala ng mga damit na medyo mapanghi, lalo kapag mga pangbata. Ano yung gagawin natin kapag may ganitong scenario? So, kapag ganitong scenario, malalaman mo naman agad once na kinuha mo yung laundry doon sa basket ni customer. So, kapag naamoy mo na na medyo mapanghi or medyo talagang iba yung amoy nung, nung laundry niya, pwede mong isuggest na, ma'am, pwede nating i-double wash to. So, one of the solution na pwede mong gawin kapag may ganitong scenario or situation na nangyayari sa laundry business mo is to recommend a double wash or double rinse. Sabi, may additional fee din siya. So, sa stackable machine, meron naman siyang option na add rinse or extra rinse or extra wash. Then, kapag mga traditional naman na machine, pwede mo naman siyang paikutan lang ng fifteen minutes para medyo mawala-wala yung amoy niya bago mo siya labhan or lagyan ng sabon. So, ayun yung isang tips kung naka-experience ka ng ganitong scenario or situation sa laundry business mo. So, ito, nangyayari din talaga to. May times na medyo hindi maganda yung amoy ng mga damit kapag meron siyang nakahalo na mga kumot, tuwalya, or uh, mga sapin or bedsheet. So, iba kasi yung amoy ng mga ng mga ganon, lalo na 'di ba ang towel is lagi naman natin siya ginagamit, everyday natin siya ginagamit, and minsan hindi siya naarawan kasi usually yung mga towel naman is ilalagay lang sa loob ng bahay, sa kwarto, or nakahanger lang siya sa loob ng bahay. And then syempre yung kumot, iba din yung amoy niya. Syempre alam naman natin yung mga bata kapag nalalagyan ng mga kung ano-ano, syempre naiihian or pwedeng nalalawayan. Actually, nangyayari talaga siya. Syempre, iba rin yung amoy niya. So, ano yung pwedeng solusyon natin na, ano yung pwedeng gawin natin solusyon para maiwasan to? So, i-recommend natin sa customer natin na hindi pwedeng pagsamahin yung mga kumot, towels, or punda sa mga damit nila. So, much better kung isi-separate siya. Of course, kung separate siya, dapat separate din yung payment doon. Okay, next. Ito hindi rin siya maiwasan, lalo kapag ang laundry business mo is malapit sa mga hospitals, hotel, or pwede rin naman na residential. Of course, lalo na kapag startup entrepreneur ka pa lang or startup laundry business owner ka, lahat yan tatanggapin mo. So, may time kasi talaga na may mga nagpapalaundry sa atin na medyo galing ospital. So, ano yung pwede natin i-recommend kapag nangyari to? So, actually, malalaman mo naman niya kapag dumating yung laundry and parang naamoy mo siya na parang amoy gamot or amoy may sakit, amoy ospital. So, no hard feelings naman yon. Pwede mo namang sabihin ng malumanay sa customer na, "Ma'am, um, pwede natin i-recommend na um, i-warm wash po natin siya." So, paano ba ginagawa yung warm wash? Kapag ang laundry business mo is you are using commercial machine, may mga option naman doon na pwede mong pindutin yung warm water. So, maybe around forty minutes siya. Pero of course, additional payment ulit yun. So, you can add, depende sa lugar ninyo kung ano yung presyuhan. And kung ang gamit mo naman is yung mga traditional na laundry machine, mga manual na laundry machine, or top load, pwede mo siyang ibabad muna sa mainit na tubig or maligamgam na tubig para ma- ma-disinfect siya. Mawala yung um, amoy, kahit papaano mabawasan yung amoy niya. Kadalasan to nangyayari kapag <clears throat> bago ka pa lang sa laundry business. Of course, there are peak season na tinatawag natin na pagdating ng tag-ulan or mga holidays, so marami talagang mga nagpapalaundry. So dagsa talaga yung mga nagpapalaundry during that season. So, nagkakaroon talaga ng cases na may mga bumabalik na customer because dun sa amoy na medyo kulob yung amoy. So, bakit nangyayari yon? Nangyayari yon because of sa sobrang dami mong winawash na nilalagay sa washer, so nakapending yung iba. So, ang mangyayari dyan, mag-aamoy kulob siya kasi matagal mo siyang mailalagay sa dryer. So, para maging efficient yung paglalaba natin or pagda-dryer ng damit, lalo na kapag peak season, mas maganda kung mas marami yung dryer kaysa sa washer o tinatawag natin na two is to one. Two washers, I mean, one washer and two dryers. So, ang gagawin natin kapag medyo madami na, madami na yung nakapila, stop muna tayo. Huwag nating itatagalan na pagkuha sa washer is nakapila lang siya doon para i-dryer. So, kailangan meron ka lang limit na hindi ko muna iwawash tong iba na to kasi marami pang nakapila sa dryer. Ma, wag nating papaabutin na ilang oras na nakapending yung ida-dryer kasi ang nagiging effect talaga niya is nagiging amoy kumog, kulob. So, even i-dryer mo siya, mangangamoy pa rin talaga yung kulob niya. So, iwasan natin dito yung um, maglagay ng maglagay sa washer without even checking kung kaya pa ba siyang i-dryer agad-agad. So, kailangan ita-dryer agad-agad yung mga na-wash na damit para maiwasan natin yung kulob na amoy. So, isang reason din kung bakit hindi ganun kabango or hindi parang hindi ka sold sa amoy ng damit or may mga customer na hindi sold sa amoy ng damit nila. So, ito yung isa sa experience na naranasan namin during my first year of doing a laundry business. So, noong una, gumagamit ako ng mga D I Y, ng mga liquid, liquid detergent, mga liquid, uh, fa- fabric conditioner. So, okay naman siya, mabango naman siya pag nilabas mo siya doon sa washer. Pero, napapansin ko, pag nilagay mo siya sa dryer, medyo nawawala ng amoy. So, ayun yung isang cons, uh, kapag gumamit ka ng mga D I Y, kasi syempre, iba-iba kasi ng proseso, yung pag-, paggawa ng sabon, lalo na kapag D I Y lang. So, since na kami lang yung gumagawa nun, may time na dinadamihan namin yung tubig. So, yung quality niya, mabango naman siya paglabas ng washer, pero hindi talaga siya kapit na kapit doon sa damit. Ang magandang gawin is, I won't recommend doing, uh, or using D I Y liquid detergent or D I Y Fabcon. Okay naman yun kapag nilalabhan mo siya mano-mano. Pero if you are doing it for the business, hindi kasi siya recommended kasi hindi makapit yung amoy niya. So may mga customer na nagtataka baka hindi nilalagyan ng Fabcon yung mga damit nila. So nangyayari talaga siya. So I recommend using branded. Although makakatipid ka naman talaga sa D I Y detergent, pero mas iba pa rin kasi yung result sa branded. So, so much better pa rin to use a branded liquid detergent and fabric conditioner. So, ito rin yung isang reason kung bakit hindi masyadong kapit yung mga Fabcon sa damit ng mga customer natin. So, there are times na nagrereklamo yung mga customer na bakit parang wala namang Fabcon yung, yung damit ko, lalo na sa mga full services, di ba?
sabihin nila na tatlo naman yung, marami naman yung nilagay ko na Fabcon, nasa standard naman siya, two to three sachet naman siya, pero bakit hindi makapit yung amoy? So, isa sa reason kung bakit hindi makapit yung amoy ng Fabcon sa damit is yung pag-, paglalagay agad nung uh, fabric conditioner doon sa, sa dispenser ng washing. So, ang recommended kasi dyan, ang paglalagay ng fabric cologne, uh, or fabric conditioner doon sa washer ng machine is sa huling banlaw. Actually, depende yan sa machine na ginagamit mo. So, sa machine na ginagamit, may, uh, kung stackable machine or commercial machine yung gamit mo, in-orient naman yan kung ilang minutes yung huling banlaw na dapat mong ilagay yung fabric conditioner. And if you are using traditional or manual machine, so tansyado mo naman yun kung ilan yung, pang ilang minutes yung huling banlaw mo. So, mas madali siya. Alright, so ito pa yung isang reason kung bakit hindi siya masyadong maamoy yung Fabcon sa damit natin or medyo parang kulob yung amoy ng mga damit na, damit ng mga customer natin. So, may mga ganong cases talaga. So, bakit ba nangyayari yun? So, isa sa reason is yung medyo yung machine is nakukulob siya. So, there are times, diba, kahit naman sa, sa washing machine nangyayari naman to, diba? Kapag naka-close lang siya, hindi siya pinasingaw. So, iba yung amoy ng machine kapag binuksan mo siya. So, same as sa mga front load, lalo sa mga, yung mga household nangyayari naman to kapag they are using the front load. So, mas maganda kapag you are using, of course, the machine for business. So, mas maganda na pag walang laman yung mga machine mo, i-open lang siya para maka, uh, makasingaw siya, or after doing a laundry, yung closing hour na siya, i-open lang siya sa gabi para sumingaw siya. And ito rin yung pinaka-importante na dapat gawin ng mga laundry staff natin sa laundry business natin is cleaning the washer regularly. So, kailangan talaga, um, meron naman tayong tinatawag na drum clean sa mga machine. So, dapat ginagawa yan every once a week. So, medyo magastos lang siya sa tubig, pero mas maganda rin siya para medyo tumagal yung, yung machine natin, medyo siya masyadong masira kasi nakasari, nakakasira din ng machine kapag hindi siya laging ginagamit. And of course, kailangan lagi siyang lilinisan. Every time na tatanggalin yung mga damit sa washer, is kailangan pupunasan yung loob ng washing, lalo na yung rubber, kasi doon dumidikit yung parang mga putek dun sa damit. Siyempre yung sa sabon, yung mga residue ng damit, doon dumidikit. So, dapat regularly clean the machine, lalo na yung rubber, lalo kapag not every time natatanggalin or ilalagay yung mga damit sa, sa washer. And ito rin yung, um, karamihang problema ng mga laundry business owner. So, meron cases talaga na hindi masyadong mabango or amoy kulob talaga yung damit nila kapag sa laundry, galing sa laundry. So, one thing kasi na ginagawa ng mga laundry businesses is naglalagay sila ng mga fabric cologne, lalo na kung mga water-based. So, hindi recommended ang fabric cologne. Mabango lang siya kapag in-spray mo siya. Pero once na pinak mo siya, medyo nakukulob siya, lalo kung water-based yung gamit mo na fabric cologne. So, for me, para sa akin, uh, based on my experience in laundry business, hindi recommended yung fabric cologne sa mga damit. Why? Kasi may kanya-kanya naman na mga pabango yung mga tao, may mga kanya-kanya silang ginagamit na pabango sa damit nila. So what if hindi nila magustuhan yung amoy na nilagay mo na fabric cologne? Or nagiging cause lang din talaga siya ng um, kulob kasi nga pinaplastic siya. Unlike kasi 'di ba kapag um, nilaundry sa bahay lang nilaundry at nilagay mo na fabric cologne, mabango talaga siya kasi open lang siya. What if sa laundry business, pag in-spray mo siya sa plastic ng pabango, may tendency kasi na lalo pag water-based ang gamit mo, nababasa yung damit, which is ay yung nagiging dahilan ng pagiging amoy kulob niya, lalo kapag matagal siyang hindi nakuha ni customer or hindi nabulatlat yung plastic. So, may mga ganong cases na nangyayari kapag mga gumagamit tayo ng fabric cologne. So, so dapat tuyong-tuyo yung damit bago siya i-plastic. Alright, so that's all for now. Kung meron po kayo mga additional about sa topic natin, pwede niyo pa siyang i-comment sa comment box natin. And if you have any questions sa about laundry business, pwede niyo po siyang i-comment sa comment box natin para makagawa ko ng another video about laundry business. And if you are a laundry business, uh, startup laundry business owner, and if you want tips and advice about laundry business owner, please like and subscribe my channel. Thank you so much.